Isang mabilisang luto po ang ibabahagi ko sa inyo mga kaibigan. Kapiraso nito, kapiraso ni Re, pinagsama-sama. Ito, nakabuo po tayo ng ulam at palagay ko'y magugustuhan nyo.
Bawang po! Konting mantika, isinubi ko dun sa pinagprituhan. Sibuyas. Ibabalik ko na po yung ating pinritong baboy. Sige, hello! Ilagay na natin ang tokwa. Pandagdag lang po yung tokwa. At may darating yata kaming bisita din eh. Kokoonti yung ating baboy na isinama dito sa luto. Okay. Bago ko po malimutan ng paminta, lagyan na po natin. Yo! Kayo na po magtimpla ng toyo. Dalawa, tatlong kutsara po ng toyo. Kung gusto niyo na maglagay ng Knorr, isang kutsara po. Hahaluin ko sandali ha. Yo. Mangyari po, ilalagyan natin ng konting suka. Dalawang kutsara lamang. O, wag niyo na pong kalikutin. Iba na lang po ang galawin niyo. Wag na ire ha. Yung walang sabi. <laughs> Malagyan nga ng konting asukal. Kung ayaw niyo po, ayos lang. Konti lang. O, tsyok-tsyok. O, pagkatapos po ng mga sampu, labing limang minuto. O, naku po, ang bango. Ang gandang tingnan, no? Lalagay ko na po itong ating liver spread. O, ganun. Isang lata ilalagay ko. Kung meron po kayong atay eh, lagyan nyo ng atay. Atay ah, hindi inay. <laughs> Sinimot ko lang po, nilagyan ko ng tubig yung lata, oh. Sayang eh. O siya. Sige po. Haluin natin yan. Ang bango. Oh, hindi pa tayo tapos ha. O, tikman nyo muna. Baka walang lasa. Sarap. Lalagay ko na po itong kaprasong bell pepper at saka carrots. Pasensya na po kayo. Wala po akong red bell pepper, kaya green na lamang. Pareho din naman lasa eh. Lalagyan ko po ng konting tubig. Gusto ko may konting sabaw-sabaw ng konti ha. Palalaputin po natin yan. O kalahating tasa po ng tubig. Katitik na pork powder. At para magkalasa, hindi kinakailangan ha. Kung ayaw nyo po. Kasi nilagyan ko ng tubig eh. Baka mawala yung lasa. O ngayon, lagyan natin ng pampalapot. Cornstarch po, tsaka tubig. O yun. Tsaka po natin ibulabod din eh sa ating ulam para lumapot-lapot ang sabaw. Hinaan na po natin ang apoy at habang hinahalo natin ng katitik yan eh, lumalapot po ang sabaw. Lalagyan ko po ng frozen peas. Ito po'y luto na, malambot na, kaya hindi nyo na kinakailangan pakuluan. Ilado po eh, o, nakita nyo, may nabibili pong ganire, ang gisantis din eh. Katitik na halo lang po, ganun lang, oh, banayad lamang. Patayin na po natin yung apoy at luto na po ire. O, tapos.
Hindi niyo ba kakainin yan? <laughs> O, narinig po. Hindi po kasi uusto yung baboy eh. Aking niluto. Kaya nilahokon ko ng pritong tokwa. Eh, nagkaigi naman. Ang lasa po ni Re, parang igado. Dahil nga po, nilagyan ko ng atay, pero liver spread. At wala po akong atay din eh. Kung ibibigay ko yung atay ko sa loob eh, baka magkulang po ako ng lamang loob. <laughs> Ayos! O sa susunod po uli, sasarapan natin at simple lamang. Si Ron Bilaro po.